Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang kumalat na balita patungkol sa pagpapabalik kay Paul George ng Indiana Pacers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang isang bagong center nga na po dapat ang kinuha ng Los Angeles Lakers. Base nga po mga katrops sa kalalabas pa lang na balita ng N B A Insider na si Jake Fischer ng Yahoo Sports, mayroon na nga na po mga miyembro sa loob ng organisasyon ng Indiana Pacers na nagsasabi na interesado nga na po ang kanilang team na pabalikin sa kanilang lineup ang kanilang dating superstar na si Paul George, na gusto rin naman nga na pong bumalik sa kanyang dating kupunan since posible nga na pong hindi siya bigyan ng Clippers ng contract extension. Plus ginagawa lang naman nga po siya ng Clippers bilang kanilang third superstar na siyang rason bakit nawawala ang kanyang laro. Kaya mas mabuti na lamang nga na po na bumalik na lamang siya sa Pacers, kung saan makakasama nga po niya dito sina Pascal Siakam at Tyrese Haliburton. As of now nga po mga katrops, kahit man nga po napakalakas na ng lineup ng Pacers ay marami pa rin naman nga po ang nagdududa sa kanilang kakayahan dahil sa kakulangan nga po nila dito na experience o veterano sa kanilang kupunan. Kaya nararapat nga po talaga silang kumuha ng isa pang veteran superstar na makakatulong upang magdomina sila sa Eastern Conference at makakuha ng kampiyonato. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang isang bagong center nga na po dapat ang kinuha ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, marami nga po mga analyst ang hindi natuwa sa pagkakakuha ng Lakers kay Spencer Dinwiddie. Kagaya na lamang ni Kevin Garnett na sinabing hindi nga na po ito makakatulong upang mapalakas ang lineup ng Lakers ngayong season. Mas mabuti nga na po kung isang center ang kanilang kinuha sa loob ng buyout market. Gayong dito nga po sila nadedehado sa tuwing nakakalaban nila ang ating defending champions na Denver Nuggets. Yes, big man nga na po sanang kinuha ni Rob Pelinka at hindi isang point guard. Gayong napakarami na rin naman nga po silang playmaker at shotmaker. Hindi rin naman nga po ganun namumroblema ang Lakers sa kanilang opensa. Bagkus ang pinakakahinaan nga po nila ngayon ay ang kanilang depensa, lalong lalo na ang kanilang frontcourt. Kaya kung gusto man nga po ng Lakers na mapalakas ang kanilang lineup ay dapat nga po silang kumuha ngayon ng bagong big man.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.